Nilalagyan na ng riles para sa biga. <clears throat> Sinaasintada ng double wooden. Lalagyan ko na. Kasi yung harap di mo na asintadaan yung gawa yung mga design. Malalaki kasi kakabit sa salamin. Yung dalawang poste na lang sa dulo hindi nabubuhusan. Lalagyan na ng mga rails yan. Second floor ito, magastos, medyo magastos ito. Sisinisiksikan na rin namin ng ano, hollow block. Tapos ginamitan ng Sahara yan para hindi talaga siya pumatas. Dire-diretso yan para yung beam niyan dyan ay papatong. <clears throat> Mahaba siya na makitid lang. Pero sa taas naka-overlap to. six meters, five meters sa ilalim. Tutukuran pa naman to. Bukas bubuhusan na yung sa dulo. Gawa. Anim pa lang kami dito eh. May dalawa pa ito ritong poste. Isa dyan, tsaka isa dito. Abot kasi ito ng balcony. Bali, ito na yung mga nagagawa namin. Dito kasi ito. Yan, na nakumpleto ng poste, dalawa pang kulang. I-update ko na lang kayo sa sunod na kung ano pang kaganapan na nangyayari sa ginagawa namin. Hanggang dito na lang muna ulit. Salamat nga pala sa mga nagsasubscribe at nanonood ng video ko.
Ito yun, ah. Kamusta lang, eh?